So yan guys, dito kami magpipiknik ngayon sa Dammam Corniche. Yan, mga kasama ko, si Jerry Boy, yung isa nag-CR pa. Ayan. Ito. Ayan, dalawang broasted lang binili namin guys, tapos tatlong soft drinks sa halagang basa dyan. Ayan. So hello guys, welcome back to my channel Libran Food and Travel. So nandito na naman kami ngayon sa Dammam, sa may Madinat Al Umal. So kakain lang tayo sa labas guys kasi wala kaming maluto dito sa bahay. Maghanap lang kami ng makainan dito sa labas ng bahay. Medyo mainit na ang panahon ngayon. Ang oras ngayon ay alas 6 ng madaling araw. Yan mga. Oh! Shout out, shout out!
Shout out!
King TV and Jomax.
Libran Foods and Travel.
Ayun. <laughs> So yan guys, dito na kami sa labas ng bahay. Dito sa may Madinat Al Umal. Malapit kami sa may tulay. Ayan. Tatawid kami. Ayan, saan kaya kami pupunta dito? <laughs> Ayan. Hala. Oops. Ayan. Yan, mukhang malayo-layo yung biyahe namin ngayon ah. Yan, ito yung tulay papuntang Al-Khobar. <clears throat> Papuntang airport, Dammam. Ayan. Ito yung dinaanan namin guys, papuntang Aldana. Diretso na to siya papuntang Aldana. Nag-shortcut lang kami. Kasi doon sa kabilang highway, ma-traffic doon. Dito wala, dire-diretso lang. Ayan. Ayan guys, malapit na tayo sa Aldana.
Ayan. Day off namin ngayon, wala kaming magawa sa bahay. Walang maluto. Kaya naghanap ng restaurant dito sa Dammam. Ayan.
Yung breaker pa yung nasiraan?
Pang-apat na sala na to. <laughs> Ibig sabihin, tapos ng day off natin. Ayan guys, sala time na. Ito na yung pang-apat na sala. Dadasal na naman sila. So ang oras ngayon ay 7:45 ng gabi. Ito yung pinakahuling sala. Ha? Asan? Asan bubog ba? Ay, oo. Oo. Ayan, dito na tayo sa Aldana. Aldana Commercial. Aldana Commercial Center. Yan, ito yung tambayan ng mga Pilipino dito sa Dammam. Yan guys. Sa Alcobar naman, yung sa Ramania Mall. Tambayan ng mga Pilipino. Ayan, mga Pinoy.
Yan, ang layo ng biyahe, makakain lang ng broasted. Meron sigurong ano dito, Albaik. Pero hindi lang namin alam. Ayan. Pupunta pa kami ng malayo sa Corniche. Dammam Corniche. Chachari ja. Sa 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 na na ni na. Sa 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 na na na. Sa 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 na ni na. Jajari ja. Tat. Oh, sa may pamasulan. Yan guys, yan na yung Marina Mall. Yan yung Marina Mall dito sa Dammam Corniche. Tapos dito kami dadaan. Yan. Ito yung mga bus papuntang ano, Alcobar. Ang dami oh. A5. Yan, Dammam Main Station, Alcobar. Ang dami yung mga bus dito. Ito pala yung mga ano ng bus. Tatawid pa tayo dyan, di ba? Oh, doon sa bridge. Yan, nangangamoy dagat na guys. Ito yung tambayan namin dito sa Dammam, tabing dagat. Pero hindi na kami nakapamingwit kasi mainit na. Ngayon nga mainit na ngayon, oh. Alinsangan. Ito kami dadaan. Ayan guys, dito kami dumaan sa likod. Kasi hindi kami makatawid doon sa kabila. Ayan.
Ayan, pwede na dito. Pwede na kami tumawid dito.
Malayo tayo ah. Dami na. Layo na natin ito ah.
Dito? Yeah. Nakatawid din kami guys. Matagal-tagal din kami nakatawid. Ayan. Dito na tayo sa Albaik. Bibili kami ng broasted. Kain muna tayo. Ayan na, yung number namin, 812. Oh. 812. Ayan guys, ito na yung nabili namin guys. Maghanap kami dito ng pwesto dito sa dagat. Ayan yung nabili namin. Basta sa halagang 17 ang isa. Tara. Doon kami sa dulo pupunta. Maghanap lang tayo ng pwesto.
Ayan. Mukhang dito na kami sa nakahanap na si Juma ko. So yan guys, dito kami magpipiknik ngayon sa Dammam Corniche. Yan mga kasama ko, si Jerry Boy, yung isa nag-CR pa. Ayan. Ito. Ayan, dalawang broasted lang binili namin guys. Tapos tatlong soft drinks. Sa halagang basa dyan? Wala. Ay, uno. Pa yan. Nagmo-moist. Basa pala. Doon siguro.
Yo Max, basa dito eh.
Basa dyan, Mak. Dito ka lingkod.
Magkano to?
Ayan yung nabili namin guys.
Ha?
Halagang 46. Spicy. Normal. Tapos tatlong soft drinks.
Arabic bread.
Tapos may extra bread na tatlo. Tatlo, dalawa. Tatlo. Tapos,
Wala, yan naman bread niya eh. Ano may iba?
ba't walang bread na ano?
Ito lang talaga.
Ay, ganun.
Eh? Ano yung sauce?
Tapos,
Ah.
ayun. Kain na kami. Ayan yung bike namin, parking. Ayan guys. Kain tayo guys. Ayan. Ayan, dito kami kakain kasi maano doon, basa. Basa ang damo-damo.
Basa ang tubig.
Basa ang tubig. Kain tayo guys. Ayan. So yan guys, tapos na kami kumain. So hanggang dito na lang. Thank you for watching.